Tayo ng nebulizer kasi po hinihika yung aking anak. So ayan, maglalagay tayo ng Ventolin dito, yung pinakagamot niya. Ayan guys. Sinusumpong na naman po siya ng hika. So lalahat ko ba to? Lalahat. Ayan. So lalahat daw natin yung, ayan guys. Buti na lang may nakaredy kaming ganito. Okay. Give. So, tatakpan na natin. Ito lang po ang solusyon ng pag hinihika yung baby nyo. Gamit nebulizer nyo po agad. Nang gumaan po yung kanyang paghinga. Ayan. Buti na lang may ganito kaming nebulizer. Ayan. So, ayan guys. Nasali na natin. So, pwede na natin siyang i-open. Ayan guys, kung kita nyo, oh. Ayan, ha. Ready na, oh. May mga usok-usok na. So, baby, come here.
Okay.
So, ngayon po ay sinumpong na naman ng hika itong aking baby. Dahil napagod na naman, laro kay laro. Ayun po. Pag po siya ay napapagod, ganyan po, hinihika. Anak, sa ano, no? Sa nose. Sana anak, sa nose, singhutin mo. Dito, dito. No, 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 don't touch that. Anak, hindi, huwag kang mano yan. Pag ganyan lang. Sisinghutin mo lang. O, yan. Huwag ka na kasi magpagod. Ayan guys, dapat lagi kayong may ready ganito, nebulizer, may ready kayong Ventolin, ano, tawag dito sa gamot na to. Para pag may ganitong symptoms yung inyong anak, may hika, agad-agad yung nebulizer nyo. Ayan, para gumaan yung paghinga. Tingnan yung dibdib niya guys, oh, ang lakas ng tag doon, ang lakas ng tibok. <laughs> So kagabi pa po yung ganyan. Kaya action na natin, no? Ano, okay ba sa pakiramdam? Singhutin mo anak, singhot. Singhutin mo yung usok na lumalabas. Yan, ninanamnam niya na. O, tignan niyo po yung mukha niya, oh. <laughs> Singhutin mo, diba? May usok na lumalabas. Cover your mouth. Ayan, guys.
Pag ba naubos na, ay sasalinan ko pa uli. Kaso mamaya na uli. So mamaya na daw uli. Pag ubusin lang natin yung laman no, ng Ventolin. No, don't touch.
Mouth.
Ah, mouth. Open your mouth.
Mouth.
Janela.
Mouth.
<laughs> Open daw yung mouth. Sabi ng kapatid niya, oh. No, no, touch na. Dito na, dito. Sa nose na, sa ilong ba talaga yung ano nun? Yung sa bibig?
Pwede rin sa bibig.
Pwede sa ano. Oh, kahit alin man sa dalawa. Basta masinghot niya yung usok na lumalabas dito para yung kanyang pakiramdam gumaan. Yung paghinga niya gumaan. Then guys, titignan nyo din yung expiration nito kasi may expiration din ito guys sa likod. Ayan, oh, makikita naman. So ito ay February 25 pa expiration. Di ba? Ayan, may mga stock naman po kami dyan. So February 25 po. May nabibili naman ito sa butika. Kano ba yan sa butika? Hindi mo alam. May nabibili guys ng ganyan. Kahit yung ganitong mga hose, may mga nabibili sa butika. Ayan oh. Musta ang pakiramdam mo? Kumusta ang iyong dibdib? Okay na ba sa paghinga? Ayan guys, may konti pa kailangan maubos yun. And mamaya na uli. Ganyan po siya pag pagod na papagod. Kasi po ito ay malikot. Yan, sinusumpong na naman ng hika. Mahina yung lungs mo, no? Kasi napapagod ka. Eh, singhot mo na. Singhutin mo. Ganun. Yan, ge. Para pumasok yung gamot sa loob ng ano mo. Yan. Eh, so kita nyo, oh, di ba yan, oh. Oh. Ano, itatapat nyo lang doon sa ilong ng bata. Pwede rin sa bibig. Oh.
Daddy.
Ah. Bata.
Yan ang vape ni Ate Janela.
Ito yung vape. Yung vape ni ate, no? Ayan, ubong-ubo po. So, maigi pong huwag mo munang painumin ng mga malalamig, no? So, maligamgam lang muna. Baka gawa din po sa weather. Dito po kasi sa amin sa Lucban ay napakalamig ng panahon, lalo't na lagi pong maulan.
Sabit mo sa ganito.
Ha?
Sabit.
Sasabit dito?
Yan, oh.
Ayan.
Hinga, anak.
No, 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 it's okay.
No, huwag malikot anak. Kaya mo si ate. May hika si ate eh. Wawa. Wawa si ate ano. Kaya ikaw huwag kang malikot din ha. Ha? May hika si ate. Ang likot-likot kasi. Eyes. Dito pa. So, ubusin lang natin yun guys. Then baka mamaya na uli no. Pagka naubos. Ubusin lang natin yun. May kaunti pa guys oh. Kailangan maubos niya yun. Yan. Para yung pakaramdam niya gumaan na no. Ayan no. Kaya dapat lagi kayong may nakaredy kung ganito din yung symptoms ng mga anak nyo na hinihika. Dapat po may nakaredy kayong nebulizer para gumaan po yung kanyang paghinga. Ganyan po siya pag napapagod lagi. Laro kay laro, takbo kay takbo yan. Susumpungin na naman na ng hika. Okay, singhutin mo lang yung lumalabas ng usok. Bawal mo na yung malalamig, no? Maligamgam lang muna, no? Okay, kaunti na lang, oh. Kaunti na lang. Umiikot ba yung ano sa loob? Parang hindi naman siya umiikot, no? Dito ka sa part na to. Para kita nila kung paano yung paggamit ng ganito. Di ba may isa pang ganito na sinisingot lang? Yung maliit na? No, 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 no.
Dan.
Dan? Hindi pa dan. May kaunti pa. Ayan guys, medyo alugin din, no? Para... Sarap sa para sa pakaramdam, ano? Mabango. Singhutin mo anak, singhot lang. Okay, singhot. Yan, okay. Nang pumasok sa loob. Yan yung gamot para sa lungs mo. Sige, singhot. Sige. Wala na kasing malikot, no? Huwag kang takbo ng takbo. Kasi alam mo naman pag napapagod ka. Pag napapagod ka, ayan, susumpungin ka na naman ng hika. Bawal sa'yo mapagod.
Binibideo mo ba si ate? Ha? I-video mo si ate? Hindi na, intindihin mo muna ito, mamaya na yan.
Yan.
Singhot na, singhot, dali. Nang pumasok yung ano sa'yo, yung gamot, o yan, oh, kaunti na lang, oh. Yan, may kaunti pa. Kailan mga maubos mo yun? Kasi isang gamitan yun, di ba? So, kailangan maubos mo.
But.
Ubusin mo ha. Tingin niya, may laman pa ba? Ayan guys, kaunti na lang yung laman niya, oh. So, kailangan maubos niya yan. Di ba? Okay na. Ano, kumusta ang pakiramdam mo?
Okay lang.
Okay lang? Nahirapan ka pang huminga? Kasi nga, bawal magpagod, di ba? Takbong-takbo. Ganyan kapag napapagod. Okay? Okay na ang pakiramdam? Konti na lang yan, ubusin mo na yan. Tapos, rest ka lang, ano? Wag mo na magpagod, no? Ayun. Yan nga guys, dapat lagi may nakareading ganito, no? Nebulizer. Lalo't may ganyang may hika yung baby nyo, eh, gamitan nyo lang ng nebulizer para gumaan yung pakiramdam niya. Okay. Oh, thank you na. Bye-bye na ikaw.
Bye-bye.
Bye-bye. Subscribe.
Subscribe.
Sino?
Si Daddy, follow niyo si Daddy ko.
Anong pangalan ng page ni Daddy mo?
Daddy Troy Layas Vlog.
Oh, Troy Layas Vlog. Thank you na. Bye-bye na.
Bye-bye.